Kain tayo, guys. Yan. Kain tayo, guys. May ulam ako dito yung ano kahapon na niluto ko. May pickle ako. <laughs> Pickle ko, guys. Kain tayo. Chicken. Yung kahapon na ulam, ayan, chicken. Lahat chicken. Sabaw chicken, ulam chicken. Masarap ito, guys, pag alam mo yung kinakain mo, yung kinabukasan, no? Luto ka ngayon, tapos bukas, ang sarap kainin. Kain tayo. Sarap. Dami kong kanin, oh. Kasi alam nyo guys, alis ako. Napunta ako sa ano. Ubusin ko na lang to. Ginawa kong pickle kahapon. Nakalimutan ko actually pakain. Nung patapos na kaming kumain ng kanin, guys, na ano ko, naalala ko, may kanin pala kami. Ay, may, sorry. May pickle pala. Sarap kumain. Simpleng pagkain lang, guys. Tapos cold water. Masarap yung ano, liver ng manok.
Alright. Sabaw ng manok. Chicken. Ng curry. At saka pickle. Ubos na yung pickle ko. Okay guys, see you.